Bella Padilla, tuwang-tuwa kay Paulo Avelino sa ginagawang suporta kay Kim Chiu. Lumabas ang isang larawan na maraming dalang calendar. Sadyang pinakyaw ang mga ito. Alam agad ng lahat kung para saan ang mga hawak na kalendaryo. Ito lang naman ang mga poster ni Kim Chiu. Kahit next year pa ilalabas ang Tanduay Ice Calendar, napa-advance na agad ang aktor. Full support sa mga ganap, saan ka makakakita ng ganitong boyfriend na willing magbigay ng effort, pati sa trabaho mo. Hindi na ako magtataka kung bakit love din siya ng mga kaibigan ni Kimmy, especially si Bella Padilla na super close kay Kim Chiu. Ayon nga sa mga komento, literal na gagawin ang lahat para sa kanyang minamahal. Ganito ilarawan si Paulo Avelino. Nagiging ninja pagdating sa pag-ibig. Huling-huli na kumuha ng maraming poster. Ayon pa sa isang komento, naalala ko noong nag-guest itong si Paulo Avelino sa Showtime, nagkataon na naroon si Bella Padilla bilang host. Nadulas si Bella ay naipakilala na siya ni Kimmy. Kaya todo hiyawan ang madlang people. Hindi maitatago kapag live sila sa Showtime. Alam namin na proud yan si Bella sa bagong relasyon ni Bestie Kimmy. Mahalata naman sa araw-araw nilang pagpasok sa Showtime. Iba talaga ang mag-best friend. Alam na alam kung kanino karapat-dapat itong si Kimmy.